Tayong mga buyer, syempre, sigurista sa mga binibili natin online. Pero ang mga online seller, syempre gusto ring maniguro na legit ang buyer nila. Kaya naman nagpapalitan ng I D ang online seller at ang online buyer. Pero delikado yan, ha? Dahil takaw budol yan, di ba, Marian?
Tama ka dyan, Luchi. Yung takaw budol na yan, dyan nag-uumpisa yung tinatawag nilang identity theft.
So paano? Ano nangyayari dyan?
Ang siste, itong mga nambibiktima na ito, no, kukunin nga yung mga I D, personal information mo, tapos ito yung gagamitin nila para makapangbudol at makapangbiktima pa ulit.
Oo.
Malaking pagbabago ang hatid ng work from home setup sa mga empleyado. Marami ang nakapaghanap buhay habang komportable sa loob ng kanilang mga bahay. Kaya maraming ganadong bumili ng kanya-kanya nilang gadget na gagamitin sa trabaho. Ang nakilala kong si Rika, sinikap talagang makaipon para makabili ng sarili niyang laptop. Sakto namang nakapasok siya sa isang e-commerce company noong kasagsagan ng pandemya. October twenty-one, twenty twenty-one, laking tuwa ni Rika nang makahanap siya online ng buy one take one na laptop.
Pang-work ko po sana sa kasi pandemic po nung time na yun, 'di ba po. Nag-inquire po ako sa Facebook po, nakita ko po yung post po nung babae. Bale, nagtanong po ako kung magkano, tsaka specs po nung laptop. Sabi niya po is four K po.
Nakausap niya ang seller na nagpakilalang si Abby Guayco. Sa post niya, nakasaad na magsasara na ang store nila at nagpapaubos na lang ng stocks kaya mura nang ibinibigay ang mga gadget kasama na ang ibinebentang laptop na gustong bilhin ni Rika.
Nagtanong po sa kanya kung saan po location niya. Sabi niya po sa akin, taga Palawan siya. If okay lang po daw sa kanya meet up. Sabi ko po sa kanya malayo po, ganun. Sabi ko, bali ano pong mode of shipment po na pwedeng ano. Sabi niya po sa akin L B T.
Magaling sa sales talk si Abby kaya hindi raw mahalata kung may sinasabi itong hindi totoo. Napapayag siyang mag-down ng two thousand five hundred pesos para sa laptop. Nabigyan din kaagad niya si Rika ng date kung kailan maide-deliver sa kanya ang binibiling item.
Parang na-hype po ako dun sa sinesend niya po. Tapos sabi ko, bali ilang araw po darating. Sabi niya, two to three days daw po. Eh, to Palawan pa po siya.
Nang i-check sa website ng courier na magdadala umano ng mga laptop, ang lead time na ibinigay ni Abby kay Rika, tugma naman ito sa delivery time ng buy one take one na laptop na galing Palawan at i-deliver sa Caloocan City. Kaya kahit paano nabawasan ang pagdududa niya.
Bali po, nagtanong po ako sa kanya nun na kung ano po yung mode of payment po namin. Sabi niya po sa akin, e-wallet na lang po.
Budol alert! Hanggat maaari, dapat cash on delivery ang mode of payment sa papasuking transaksyon. Kung magbabayad online, siguraduhin verified ang e-wallet account na pagpapadalhan ng inyong bayad. Pero dahil unang beses niyang bibili ng gadget online, hindi rin basta-basta nagtiwala si Rika. Sinubukan pa raw niyang tanungin si Abby kung pwedeng mag-cash on delivery o C O D na lang.
Pay now din po, ganun sabi niya sa akin. Ang ginawa ko po, sabi ko sa kanya nun, ah, hingi po ako ng assurance na kung legit po talaga yung transaction natin, ganun sabi ko sa kanya. Sabi ko sa kanya, wag ka po magalit kasi parang yung tono niya po ng pag-aano eh, parang, hina, parang kinokonsensya ka na po na ano, na totoo talaga siya na tao.
Sis, pwede po humingi ng assurance ngayon na legit po yung transaction natin?
Sis, tao po ako kausap. I can send my I D too. Or gusto mo, sabay tayo pumunta ng padalahan po.
Nagpadala ang nagpakilalang si Abby ng mga pruwebang legit siyang seller. At para quits, hiningi ni Abby ang I D ni Rika bago niya ibigay ang kanya.
Nag-send po ako sa kanya ng I Ds, mga I Ds ko po. So yung I D with pictures, paulit-ulit po siya. Noong time na yon na sabi niya, pwede po maliwanag po yung ano, picture. Sabi niya, tapat daw po ako sa ilaw, ganyan. Para kitang-kita po talaga siguro yung I D ko.
Matapos nilang magpalitan ng I Ds, nakumbinsi na si Rika na ituloy ang transaksyon kay Abby. Pero dito na niya napansin na minamadali na siyang magbayad agad ni Abby. May lakad?
Sabi niya, ano, baka maubusan ka, ganyan. Kasi baka ano, next week, hindi na ganito yung price, sabi niya ganun. Kasi limited lang to kasi dami rin nag-order sa akin, sabi niya. Kaya parang na-trigger ako na i-push na na magbigay ako ng partial sa kanya nung time na yun.
Kaya walang patumpik-tumpik, in-express send agad ni Rika ang halagang two thousand five hundred pesos na down payment at shipping fee.
Tapos yun po, sabi niya, ah, sige ma'am, eh, ano ko na po, i-reserve ko na po to sa inyo. Bali, ano po, pag send niyo po sa akin ng full payment po, bigay ko po sa inyo yung tracking number.
Kumpleto ang drama ng kausap niya. Kung sino man ang nagdirect sa kanya, magaling magaling. Kaya pinadala naman agad ni Rika ang natitirang balanse na two thousand pesos.
Nag-send po siya sa akin ng picture. Pero wala po yung mukha niya, yung mismong store lang yung nandun. Tapos, nung sabi niya, dito na po ako ma'am.
Papadala ko na po yung item. Tapos pinicturean niya din po na may dala siyang box. Ay, legit naman pala. Kaya hindi ko na rin po siya binidyo call nung time na yun.
Budol alert! Makipag-video call sa kausap para masigurong legit ito bago magbayad. Kung ayaw pumayag, magduda na. Baka budol yan. Tatlong araw lang dapat natanggap na ni Rika ang biniling buy one take one na laptop. Pero ang nagpakilalang Abby, best actress in a kontrabida role pala.
Sinend niya agad yung tracking number. Tapos, pag research ko yung tracking number, not match po yung tracking number na lumalabas. Sabi ko po sa kanya nun, bakit po ganon? Mga ilang minuto po, bigla na po siya ng block.
Natangay ng nagpakilalang Abby ang award na four thousand five hundred pesos na budol money mula kay Rika.
Sabi ko ganon, na <laughs> sabi ko, ay, sabi ko, bakit na-scam ako? Pinagtrabahuan ko po yung pinambili ko dun eh. Tiniis ko na hindi masyadong gumastos.
Kahit na-block na siya ng kausap niyang seller, hinanap ni Rika ang pangalang Abigail Guayco sa social media. Pero nasorpresa siya sa nakita niya.
May lumabas pa na Abigail Guayco. Tapos yun na, ina- parang inaway ko po yun, yung Facebook account na yun na, ano, ibalik mo pera ko, ganyan. Niya, manloloko ka, scammer ka, gano'n. Sabi ko, i-report kita sa police. Sabi ko gano'n sa kanya. Tapos sabi sa akin nung Facebook account na, real account pala talaga ni Abby, ni Abby Guayco. Sabi niya sa akin, hindi di po ako yan. Sabi niya gano'n. Na scam din po ako nung nang scam sa inyo. Sabi niya gano'n sa akin.
Isang kaso ng identity theft ang nangyari kay Abby Guayco. Ginamit ng mambubudol ang legit niyang pangalan at identification card para lokohin ang buyer na si Rika. Nadawit siya pagkatapos niyang bumili rin ng gadget sa isang seller na nakilala lang niya sa pangalang Cherry May.
Nagbebenta siya ng phone. Kasi sabi niya doon, yung phone daw po binibenta niya kasi yung nanay niya daw po may sakit.
seven thousand pesos lang ibinibenta sa kanya ang high-end at mamahaling phone. Ang mura ha, pero it's a trap na pala.
Para makasure ako na nakukunin mo yung phone, kailangan mag-send ka sa akin ng I D. Tapos, ayun po, nag-send ako ng I D sa kanya. Tapos sabi niya po sa akin, sis, pwede kasama nga sa I D. Tapos nag-send po ako. Tapos yung sinend ko nga, sinend ko po na picture, may, may filter pa po yun. Tapos sabi niya, ay sis, wag mo lagyan ng filter. Parang malinaw. Tapos ayun po, ginawa ko din yun. Tapos, then yun na. So sabi ko, isend ko po yung, yung, yung two K.
Budol alert! Huwag kung kani-kaninong magpapadala ng I D at selfie. Lagyan ito ng watermark para hindi magamit ng iba. Watermark ang tawag sa pangalan, lagda o anumang patunay na sa isang tao ang larawan.
Once na yung, ah, yung seller nanghingi agad sa iyo ng information, pag-fill up po ito, ilagay niyo yung pangalan, ilagay niyo yung contact number, address, tapos ah, yung I D, hinihingi pa yung I D, wag na wag kayong maniniwala dyan. Doon pa lang, isipin niyo na na-scam talaga yan. The mere fact na hinihingi sa iyo yung information, pwedeng gamitin yan sa masamang bagay pag binigay mo. So, wag na wag nating ibibigay yung mga, ah, information natin sa ibang tao.
Nang magbayad si Abigail ng two thousand pesos kay Cherry May, hindi dumating ang binili niyang cellphone. Nalaman na lang niya na ginagamit na pala ang I D at mga larawan niya para mangbudol pa ng iba. Isa na nga sa mga biktima si Rika at hindi lang pala siya, kundi marami pa. Hanep, reuse and recycle.
May mga nagchat-chat po sa akin. Ganun. Pero pailan-ilan, mga sampu siguro, ganun. Tapos, yun, kasama po dun si Miss Rika sa, sa mga scam. Tapos yun, in-explain ko kay Rika na, na sabi ko ganun nga yung na, nangyari sa sitwasyon ko, na na-scam din ako. Yung stress, yung, yung anxiety, hindi ka po makatulog kakaisip kasi kinabukasan, iisipin mo, may magchat-chat na naman sa'yo. Kasi nung time na yun, buntis pa po ako. Maraming, maraming silang sasabihin sa'yo, may mga nagbabanta, may mga hindi talaga naniniwala.
Dumulog din agad si Abigail sa mga otoridad. Sa halip na magtago, pinayuhan siya ng mga ito na harapin ang mga maghahanap sa kanya para patunayang wala siyang sala.
Sabi nila daw po is, kung ano po yung nakalagay na name dun sa I D na sinend ko, yun daw po yung ilagay kong name sa, sa Facebook ko. Para at least kung may isa-search man ako ng, ng mga na-scam, madali po nila ako mahanap and makakapagpaliwanag po ako ng, ng side ko.
Tapos na ba? Nako, hindi pa pala. Pagkatapos gamitin ng mambubudol ang I D ni Abigail, sunod naman ginamit ng scammer ang I D ni Rika.
May nag-message po sa akin na scammer nga daw po ako, ibalik ko daw yung pera nila, na-scam daw sila ng gantong halaga. Sobrang ano po, stress. Tapos parang natatrauma ako.
Hindi lang daw online kinumpronta ng mga galit na galit na biktima si Rika. Hindi kasi sila aware na pati si Rika, biktima rin ng identity theft.
Stress na po ako dun sa tao na yun. Kasi grabe yung ginawa niya sa akin eh.
Sinira niya po talaga pangalan ko. Parang ako, yung, ako pa po yung lumiit yung mundo.
Mahigit dalawampu na ang nabiktima ng mambubudol gamit ang mga I D at selfie ni na Abigail at Rika. Kaya umabot na sa punto na pati pangalan ni Rika nadawit pa sa milyong halaga ng cryptocurrency scam. Sobrang perwisyo ang idinulot nito sa kanya.
Mamaya bigla na lang po akong kidnapin dyan, bigla na lang akong barilin dyan. Kaya parang naano na po akong maglabas-labas or mag-standby po dyan sa labas.
May siya ulit nag-chat, nag-start na mag-ano sa'yo.
Sinamahan naman namin si Rika para maghain ng reklamo sa P N P Anti-Cybercrime Group. Bukod sa pagbibigay ng salaysay, pinagsulat din si Rika ng Affidavit of Denial bilang patunay na hindi siya ang may-ari ng mga account na gamit ng scammer.
Kailangan kung talagang uh, duda kayo, isa sa mga paraan para uh, ma-assure no na ito talagang tao ay siya talaga yung nagbebenta, pwede kayong mag-request sa kanya na mag-video call kayo para makita mo yung totoong appearance niya. Kung nag-match ba yung I D na binigay niya, nag-match din dun sa video na nakita mo.
Nanawagan din ang P N P A C G sa iba pang mga biktima na agad magsumbong sa kanila para mahuli ang mga nasa likod ng ganitong scam. Maaring tumawag sa kanilang hotline o pumunta sa pinakamalapit nilang tanggapan.
Sana tumigil ka na kasi ang hirap, ang hirap ng sitwasyon ng mga taong nagagamit mo yung pangalan. Sana matuto ka na, sana mapanood mo to na nandito ka na sa T V, hahanap ka rin.
Bawat kasunduan, lalo kung malaking halaga ang pinag-uusapan, dapat may pirmadong dokumento. Ugaliing humingi ng resibo at huwag basta maglabas ng pera. Maging maalam at huwag magpalamang. Ako po si Nikki de Guzman.
Sa panahon ngayon kung saan laganap ang mga mapagsamantala, hindi na lang pera kundi pati personal na impormasyon tinatarget na. Kaya wag share ng share. Minsan mainam ang manatiling naka-private. Yan ang aking Budol Alert. Ako po si Marian Enriquez.